One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. At kung anong hotdog yan, alam mo na yan. <laughs> So, yan. So, sana lahat kayo ay okay mga amigo, amiga. Kamusta ang araw ninyo? Syempre kung ako naman ay eto, galing akong exercise, galing akong school, at talaga naman ay nako, pagod ako kanina. Kaya nakaidlip ako ng mga thirty minutes. Ayun, talagang sabi ko sa'yo, ang sarap ng feeling yung nakaidlip ako ng kahit konting oras. And then, after that, ayun na nga. So, fresh overload na uli ang lola ninyo, di ba? So, yon. So, guys, kayo guys, ini-encourage ko kayo na sana kapag may time kayo, bigyan ninyo ng pansin ang sarili ninyo na mag-exercise, miski papano. So, kahit sa isang linggo, tatlong beses, try natin gawin yon. Kasi, syempre, sa panahon ngayon, ah, maraming mga hina-high blood, maraming nagkakasakit, para maiwasan natin ang mga ganitong pangyayari na, alam mo yun, ingatan natin yung katawan natin. Siguro doon tamang exercise, konting bawas sa pagkain, kasi syempre, alam mo na, masarap tayong kumain ng bonggang-bongga. So, yon. So, ako talaga, na-realize ko din na oo nga, ang kalusugan natin ang ating kayamanan. Kaya, kailangan din natin ingatan ng katawan natin ng bonggang-bongga. So, yon, exercise, then medyo bawas sa mga maaalat, alam mo na. So, kumain tayo ng gulay, kumain tayo ng prutas, and then, ayun, yung mga isda, di ba? Huwag tayo masyadong mahilig sa bagoong, sa mga daing, tinapa, <laughs> ayan. So, iwas-iwasan natin. So, mas maganda na ang pagkain natin ay chine-check din natin ng kahit alam mo yung simple lang na may kamatis, na pritong isda, winner na yon. <laughs> So, kaya nyong i-steam yung isda, mas bongga. <laughs> Charot. So, yon. So, basta, kahit ano naman ang kainin natin, kasi syempre hindi naman natin talaga maasikaso minsan na kung ano na lang yung food na nandiyan dyan, yun na lang yung kinakain natin. Pero, ang mas maganda dito, medyo bawas-bawas lang. Halimbawa, sa tanghali, okay tayong kumain ng madami, pero sa gabi, at least medyo less na dapat. O, wag na natin masyadong punuin ang ating <laughs> mga bituka ng bonggang-bongga. Kasi kaya tayo nagkakasakit kasi sobrang matakaw pala talaga tayo sa pagkain. So, dapat medyo Bawas-bawas lang konti. Especially yung mga patis, yung mga bagoong, ayan, nako, mga delikado sila. Sila yung nakakapagpa-high blood. Kaya, yun, konting walk, kung hindi nyo na kayang tumakbo, walking na lang. So, siguro mga fifteen minutes walk sa area ninyo o kaya mag-exercise exercise lang, stretching, ganon. So, kahit tatlong beses sa isang linggo, kung kaya nyo gawin, gawin ninyo yon. At sa mga nag-exercise na dyan, keep going, katulad ko. Sabi nga ni P E teacher, ay nako, kailangan mag-exercise ka araw-araw. Sabi ko naman, o sige. So, yon. Kaya, go to the gym. <laughs> Hindi naman. Kahit wala kang gym, kahit nandiyan ka lang sa bahay ninyo, yung sa labas lang ng bahay ninyo, yon. Medyo, ayun, sayaw-sayaw, konti-konti, papawis, yon. Importante kasi pinagpapawisan tayo. Sabi ng ganon, the more na active yung katawan natin, mas panalo daw yon. Yon! So, eto na, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na magtataas talaga ang kilay ninyo ng bonggang-bongga dahil papunta na tayo sa exciting moment para sa mga pageant ngayong taon na to. So, ito nga, sa October five, mag-i-start na ang Miss Grand International at saka Miss International, o, di ba? So, sa October five to October twenty-five ang competition ng Miss Grand International na gagawin nga sa Vietnam, kung saan ang ating pambato dyan ay si Nikki Dimora, na sana handang-handa na siya dahil dalawang linggo na lang ang hihintayin niya, mag-start na ang competition niya. So sana yung kanyang national costume, evening gown, mga pasabog, et cetera. Sana prepared naman, di ba? Kasi kahit anong ganda ng kandidata natin, kung hindi naman pasabog at walang eksena, walang mangyayari, <laughs> di ba? So yun. At saka sana ano, makapag-training pa rin kahit papano. So eto pa, Miss International, sabing ganon, kaya daw bang kunin ni Nicole Borromeo ang corona dito sa Miss International ngayong taon na to? To be honest, sa lahat ng kandidata, ha, parang si Nicole yata ang isa sa mga pinakamatagal na nag-prepare. Sana naman, sana naman nag-prepare siya ng bonggang-bongga kasi syempre, isang taon ba naman yung hinintay niya. But, ang nakakatuwa doon, finally, eto na, magkukumpit na siya. Kung tatanungin ninyo ako kung kaya ba mag back-to-back ng kan-, dalawang kandidata natin na lalaban ngayong October, depende yun sa kanila kung prepared sila. Sana may luck, sana may swerteng dumating na alam mo yun na pumalo sa dalawang kandidata natin at makuha natin ang dalawang corona dito sa Miss Grand International at saka sa Miss International. So parang feeling ko naman kaya naman ng kandidata natin yon. And then of course, susundan to ng Miss Universe. Syempre pagkatapos ng Miss International, yung mga kandidata naman sa Miss Universe ang mag-i-start ng magpuntahan naman sa kanilang competition sa El Salvador sa ano this November eighteen, o di ba? So syempre early ng ano yan, mga first week ng November, o di ba? Ang bongga. Talagang sabi ko sa iyo, ito talaga yung pinaka-exciting na moment kasi ang titindi din naman ng mga ano, kandidata dito sa Miss, ano, tawag dito, sa Miss Universe. Pero syempre, sasabayan naman ng Miss World. Syempre, kung pagkatapos ng Miss Universe, November eighteen, magdadatingan naman ng mga kandidata sa Miss World. At ganun din sa Miss Earth. Kasi ito yata yung pinakamatagal na pageant na aabot ng a month. Kasi from, from November eighteen to December nine. Ang, ah, ano eh, hindi eh, parang feeling ko earlier pa. So, grabe, hanggang December nine. And then, sasabayan ng Miss Earth. Ang Miss Earth, nag-cancel na sila. Hindi na sa sixteen, twenty-two na. Pero sabi nila, sure na daw yun. <laughs> So, yun. Pero, tingnan natin. But, ayun nga. So, good luck sa mga kandidata natin. Alam ko na ito na yung pinakahinihintay nating moment kung ano ang magiging resulta ng mga kandidata natin na inilalaban nga natin ngayon, taon na to, dito sa international pageant. Ako inaabangan ko dyan lahat. Siyempre, meron pang mga ano, Miss Globe, meron pang mga, ang Miss Globe, sasabayan niya ang Miss Universe. So, back to back din naman ang Miss Universe at Miss World kasi after ng, ng Miss Universe, parang ah, Miss Globe naman, parang feeling ko mauuna yata ang Globe. Nakalimutan ko yung petsa, pero November din. So, ayun ako, talagang interesting ngayong buwan ng October, November, and December. Let's see! And then, sa January naman yung ano, may pageant pa, di ba? Yung Reina Hispanoamericana, saka yung Miss Charm. Ah! So, sige lang, laban lang. Gusto ko yan. At eto na nga, sumunod na chika natin. Kasi kanina, kumalat nga sa social media yung announcement na wala na daw age limit dito sa Miss Universe. At sabi nga nila, ano daw bang masasabi ko doon? Ang masasabi ko doon, syempre nakakaloka kung iisipin mo, walang age limit. So, ibig sabihin, kahit sino pwedeng sumali na. Kumbaga parang matanda <laughs> or eighteen years old, bata, or baka nga sixteen years old, pwede kasi wala age limit eh. So, ako medyo ano to eh, para sa akin, yung dating sa akin, parang complicated. Kasi parang feeling ko, ayan ang wag ninyong gagawin, yung walang age limit sa beauty pageant. Kasi parang binuksan natin yung pintuan para maging magulo yung isang pageant na nirerespeto natin na sobrang tagal. Ako mas gugustuhin ko pa rin yung merong age limit. Alam mo, dito nga sa Miss Supranational, di ba, hanggang thirty-two years old ang kinukuha nila. Para sa akin, sobrang tanda na nung thirty-two years old. Okay sa akin yung thirty years old. Pero yung thirty-two years old, nakita naman natin yung mga sumali na kandidata na ang edad ay nasa thirty plus na, di ba? Parang ilalaban mo sa eighteen years old, parang ang layo ng itsura. <laughs> So yun, nagmumukha silang tiyahin. So ang akin, mas maganda siguro yung may age limit pa din. Para sa akin ha, opinion ko lang to. Pero Ayun talaga. Mas gusto ko pa rin yung merong age limit, parang kung hanggat maaari nga, eighteen to twenty-five years old. Pero syempre, iba na yung generation natin ngayon. So, okay na sa akin yung eighteen to thirty years old, ganon. So, wag naman yung over-over na yung hanggang thirty-five years old, pwede. So, ako para sa akin, hindi ako pabor dito sa, ano, sa no age limit. Kasi, ano yun, kahit forty years old, pwede sumali sa Miss Universe, kahit fifty. So, hinihingkayat nila yung mga lola na, yung mga, mga ano na, magsisalihan na lahat. Eh, baka si Kun Ann sumali din to, <laughs> di ba? So, nakakaloka. Ako, para sa akin, medyo hindi ako pabor dito. So, sana linawin to ng Miss Universe. Feeling ko naman, hindi naman sila papayag ng ganon. Siguro naman meron naman age limit pa din. Hindi yung parang inopen na nila. Hindi ko lang alam kung totoo yung announcement from Miss Universe. Kasi yun yung kumalat kanina sa social media. Pero sabi ko nga, kung totoo man to, ay parang hindi magandang tignan. Mas maganda pa rin yung may age limit pa rin. Tapos, sana iklaro to ng Miss Universe. So, hintayin natin yung clarify talaga ng Miss Universe kung ano ang ibig sabihin nila sa no age limit na yan. So, yan. Kasi medyo parang gugulo. <laughs> Gugulo yung mundo. Nakakaloka. So, ako pag ganun siguro, parang hindi na magiging masaya at maganda ang Miss Universe. Kasi parang nawala na yung parang exclusive na tinatawag. So, para sa akin, mas maganda yung merong private pa din na sa mga age, yung ganon. Yung pinasok na nga nila yung may asawa, parang gumulo na nga, parang feeling ko, hindi na siya Miss Universe kasi dati kapag may asawa ka or nabuntis ka lang, i-dethrone ka. O, di ba? Ngayon, okay na. So, para sa akin, siguro, medyo ingat-ingat din sila sa mga ino-open nilang pintuan kasi baka mamaya, ayun na yung ikaligwak ng pageant nila, di ba? Kasi kahit sabihin pa natin na matanda na si Miss Universe, sana ando doon pa rin yung konsepto na ingatan at i-reserve nila kung ano ang meron at napapanood talaga ng mga tao sa Miss Universe. So, yun lang yung akin ha. Opinion ko lang yun. Hindi ko alam yung sa inyo kung okay lang sa inyo kasi parang kanina ang dami na ko magsisalihan na yung mga favorite nating mga kandidata. Ako mas gusto ko na mayroong mga kandidatang magdatingan ng mga bago. Katulad nila Beatrice Luigi Gomez, di ba? Mga bagong ano to, kandidata na from an province, o di ba? So pumunta, o naka-top five naman sa Miss Universe. So ibig sabihin kaya nating dumiscover ng more, hindi yung parang limited lang kasi ano, parang feeling ko kung parang inopen na nila lahat, ano, parang magsisalihan na lang paulit-ulit yung mga kandidata na ano, gusto natin isali na mga naligwak dito sa national pageant. So, dapat medyo may limit. So, ito, may nagtanong sa akin.
Since na-open na daw sa no age limit, kung sakasakali, pwede ba daw ba sumali itong si Mutya Datul? Yes, si Joanna Mutya Datul na ating kauna-unahang supranational. Ako hindi ko isusugal dyan yung title ni Joanna Mutya Datul bilang Miss Supranational kasi para sa akin, ah, hindi naman siya kalibreng Miss Universe talaga. Alam natin yung communication skills ni Joanna Datul na medyo hindi ganun kapalo para maging isang Miss Universe. Kung si Anntonia Porsild, sinugal niya yung kanyang supranational title, I think ako, baka masayang yung title mo. Mas maganda, siguro i-reserve na lang natin siya na siya ang kauna-unahang Miss Supranational ng bansa natin. More than doon sa mag-step down siya, sasali siya sa national pageant para sa Miss Universe and then pwedeng maligwa kasi siya doon. Kasi yung communication skills niya, hindi naman ganun kapalo. And then, hindi rin naman mananalo sa Miss Universe. Medyo malabo. So ako, para sa akin, hindi ko naman sa inaano ha, mas better na na stay na lang siya for Miss Supranational ever. 'Di ba? Mas maganda, i-reserve na lang yung title niya. So sabing gano'n, so pwede daw bang sumali etong si ano, Pauline Amelinckx? Yes, ako para sa akin, mas isusugal ko si Pauline Amelinckx sa from first runner-up sa Supranational kung walang age limit ha, and then try niya maging Miss Universe Philippines candidates and then baka sakaling this time makuha niya ang corona kasi kung wala naman si Michelle Dee this, this year, maaaring siya na. So, ang akin, try niya. Kasi from Supranational to Universe rather. So, yon. So, ako papayag ako doon. Kasi alam ko naman na may ibubuga naman ang communication skills ni Pauline Amelinckx. Saka kung ano man ang mga ginagawa niyang advocacy, I think related para maging isang transformational leader. Kasi kay Mutya, parang feeling ko, hindi siya ganun ka-strong pagdating doon sa communication skills para ilaban mo siya sa Miss Universe at isusugal niya yung title niya. No. And I think supranational first runner-up ni Pauline Amelinckx, ayun, pwede niyang isugal for the Miss Universe. So, yon, parang Puerto Rico lang yung dating. Ganon. Diba? So, ito pa, sabing ganon, since na no age limit, kung sakasakali daw ba, pwede daw ilaban si Winwyn Marquez. Hmm, another title holder. Ako para sa akin, san-ayon ako dyan. Kasi alam naman natin yung kalibre ni Winwyn in terms of communication skills, pagiging empowered woman, and then yung confidence level niya. And then plus, pasok siya sa Miss Universe kasi she's a married and then she's a mother, do, di ba? Talagang total package. Pwede sa lahat. So ako para sa akin, yes, Winwyn Marquez, Yes, papayag ako na isugal niya o itry niya yung title niya bilang ano, Reina Hispanoamericana. Kasi parang feeling ko may kahinatnan naman at pwedeng lumaban. Alam naman natin ang kalibre ni Winwyn. Talaga naman umaariba yan ng bonggang-bongga. So yun. So ako, wala akong problema sa mga gustong sumali kung sino man. Pero syempre dapat alamin din nila yung capacity ng level nila pagdating sa communication skills. And then alamin din nila kung talagang aariba ba. Katulad ni Winwyn Marquez. So talagang performance level, pasok. And then married woman, mother, okay. And then plus nandoon yung talagang alam mo na lalaban to ng bonggang-bongga kasi may beauty. Plus magaling ang communication skills. So, go yan. Ganun din si Pauline from Supranational First Runner-Up. Eh, uso ngayon yan. Why not? Diba? Kay Mutya, parang I love Mutya Datul. Gusto ko yung beauty niya. Gusto ko yung charm na meron siya. At napaka-nice na tao. Pero syempre, ako mas gusto ko i-reserve siya as the first supranational ng ating bansa. So, isip-isip din kasi medyo hindi natin alam. Baka mamaya masayang lang ang ating Mutya Datul sa national pageant at wag na. Better na lang na nag-stay na lang siya for Miss Supranational kasi na yun. Diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo. So yun guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!